Uy! Mga friends! Uy ha, malapit na yung birthday ko. Mark nyo na sa calendar nyo. Huwag kayo mawawala dun.
Hoy, bonggahan mo ah sa birthday. Nakakahiya sa school pag di bongga yan.
Ako naman, Mika. Pupunta kami sa birthday mo. Ikaw pa ba?
Make sure din yung mga regalo nyo bongga ha. Kasi bongga ng birthday ko, dapat.
Oo naman.
Ano naman, Mika? Sigurado yung pupunta kami.
Oh, Mika, andyan ka pala. Tulungan mo naman ako.
Kaya mo na yan, ate. Ano ba yan?
Mika, ba't di mo naman tulungan yung ate mo? Konting tulong lang naman.
Eh, tingnan mo nga, dumating siya mag-isa kanina. So, kaya niya na yan. Ba yan? Nagpapaawa ka na naman. Ay, oo nga pala, ate. Pahingi nga pala ng 30,000 sa birthday ko. Pambili ng mga damit ko.
Ang laki naman ng 30,000. Sorry, Mika. Hindi ko maibibigay yung hinihiling mo. Alam mo naman, ang dami nating bayaran, di ba?
Ngayon mo pa talaga sasabihin sa harapan ng mga kaibigan ko?
Mika, okay na yun, Mika. Huwag na yung sobrang bonggang birthday mo.
Sa birthday mo, basta gusto ko sa birthday ko, bongga yun. Gawan mo ng paraan yan, ate. Benta mo yung relo mo. Tara na.
Sige, Mika, mauna na rin kami.
Oo, Mika, alis na din kami. Update na lang ha sa birthday.
Okay, basta ha. Huwag kayong mawawala.
Okay, sige, sige. Bye-bye.
Bye!
Friend,
Yes, friend?
ang laki ng problema ko. Kaya hiyaman. Pwede bang makahiram sa'yo?
Pwede naman. Para saan ba yan?
Ito kasing si Mika eh. Pinagkalat ba naman niya na may bonggang birthday party siya? Eh, alam naman niyang wala kaming pera eh.
Diyos ko naman, Karen. Kailangan mo ba ipangutang yung kapatid mo para lang sa birthday niya? Ang dami-dami pwedeng pagkagastusan. Uunahin mo pa yan?
Naawa din ako, Besh. Kasi dalawa na lang kami sa buhay. Naiintindihan ko din naman siya.
Magkano ba?
30K.
30,000? Para lang sa birthday? Grabe naman.
Mahal na mahal ko yung kapatid na yun eh. Pabayaran ko naman agad.
O sige, isend ko na lang sa bank account mo, ha? Sa bank mo.
Thank you, friend. Oh. Mika! Nagawan ko na ng paraan!
Ah! Labas ka, ate. Thank you so much!
Yeah, tuloy na tuloy na yung birthday party!
Ah! Thank you, ate. Thank you so, so much talaga, ate. So may 30,000 na?
Yes!
Ate, tingnan mo naman. Sakto lang pala yung sinuot ko ngayon. So, ate, mabibili ko nila itong gusto kong bilhin.
Ate, Mika, good afternoon po. Meron sana akong sadya sa inyo ngayon. Hospital kasi si Papa eh. Kailangan ko kasi ng pera for emergency purposes. Hindi ko na kasi alam kung kanino ako lalapit. Baka naman pwedeng bumali ako.
Naku, huwag mo nga kami guluhin. At huwag ka maniwala dyan. Gugulo lang yan.
Ate Karen, please. Sobrang critical na ng kondisyon ni Papa. Hindi ko na talaga alam kung kanino ko lalapit. Kayo na lang yung natatanging tao malapit sa akin na pwede kong paghiraman.
Meron kasi ako dito nahiram na pera. Para sana to sa kapatid ko sa birthday party niya. Pero dahil sa sobrang nangangailangan ka, sige, papahiram ko sa'yo.
Ate, wag, wag, ate, sa akin yun.
Naku, Ate Karen, maraming maraming salamat. Sobrang laking tulong nito.
Sana gumaling yung papa mo.
Sana nga, ate. Sige, iwan ko na muna kayo. Salamat.
Naiintindihan naman kita, Nika, pero bakit ganyan ba ang pag-uugali mo? Di ba mas inuuna natin ang tumulong?
Matulungin, ate? Kapatid mo ko, di ba?
Sana maintindihan mo ako, Nika. Oh.
Ate lang maintindihan ko doon. Sa akin kauna na nga ako, di ba, na meron na? Saya-saya ako kanina.
Mahal na mahal kita, alam mo yan.
Mahal, ate, kung mahal mo ko, uunahin mo yung happiness ko, hindi ibang tao.
Hindi kasi yung birthday naman, pwede naman natin pasimplehan na lang, di ba?
Alam mo, ate, binabawi ko rin sinabi ko, hindi na ikaw yung best na ate ko ever. Ay, Sir Charles, ito nga pala yung mga sinasabi ko sa'yo.
Mika, pwede ko ba itong buksan?
Sige po.
Alam mo, sobrang interesado talaga ako dito eh. Kaya nga nag-down agad ako eh. Baka kasi maunahan pa ako ng iba. So, paano, Mika? Kunin ko na to ha.
Ay, sige po. Tulungan ko na po kayo dito.
Bale, ito yung bayad ko para sa full payment.
Ay, Sir Charles, maraming salamat. Naku, para to sa birthday ko. Ano yan? Sige po, Sir Charles. Salamat.
Maano na rin po ako. Salamat ah.
Sige po.
Ano yun?
Naman. Mga alahas ni Mama.
Ano? Bakit mo binenta? Alam mo naman yun na lang ang alaala natin sa kanila.
Ate, wala nang value yung mga yun.
Anong walang value? May sentimental value sa atin yon dahil galing yun sa mga magulang natin.
Kaysa naman mapahiya ako sa school.
Alam mo, sarili mo lang yung minahal mo. Sana, sana, maging masaya ka sa birthday party mo.
Talaga. Ay, ate. Ate, kulang pa kasi to eh. Pwede mo pa ba akong padalhan?
Hindi ko na kaya makisama pa sa'yo, Mika!
Stressful. Hi mga friends! Uy, inom pa kayo! Pati marami pang food doon. Kuha kayo! Ang hihina niyo naman.
Ano ba yan? Okay na. Konti lang naman umatin. Tara na, load na tayo sila. So.
Tara, busog na rin ako eh.
Sige. Kapag umalis kayo, hindi ko na kayo friends.
Hindi ka naman namin kaibigan eh. Nagtatrabaho kami dyan sa kabila, tinawag din lang kami para kumain.
Tsaka teka lang. Kaya yung plastic, magbabalot ako sa ngayon.
Ibi, nakakahiya ka, tara na.
Ano ba naman yan, be? Ang boring ng party mo. Nakaka-turn off naman yung party mo.
Hindi, actually, minamessage ko na sila. May mga parating pa, marami pa. Kaya, chill lang kayo, okay?
Talaga ba, Mika? O ano, sana masaya ka dito sa party mo kahit pinagpalit mo to sa pamilya mo.
Oo nga eh, buti pumunta pa nga kami saka salamat sa effort mo pero di ka na namin kaibigan.
Ay.
Tara na. Tara na.
Let's go.
Uy.
Yes?
Nandyan po ba si ate?
Ah. Pare.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Sandali. Naiwan ko na kayo, ha? Mag-usap muna kayo.
Ate, sorry. Na-realize ko na tama ka. Tama lahat ng sinabi mo. Na ang selfish ko. Sarili ko lang yung iniisip ko. Dahil doon sa nangyari, nawala ka. Pati nawalan din ako ng mga kaibigan. Eh ate, ito nga pala.
Ano naman to?
Yan lahat yung mga alahas ni Mama, pati yung mga pera na hiniram ko nung birthday ko. Binabalik ko na sa'yo, ate.
Mahalaga. May natutunan ka na. Sorry din, baby.
Sorry.